Good morning, guys. So nandito tayo sa bundok, no. Nasa Mountain of Grace. Mukhang uulan na. Baka abutan kami ng ulan. Ayan. So sumikat na yung araw dito ngayon. So nasusulat ba na humingi tayo ng isang leader? Okay? Whether ito ay pangulo, kapitan, pastor, tatay. Kung biblical ang pag-uusapan, sa Bible, may nakasulat na humingi ng leader yung mga Israelites. Pero hindi nagustuhan ng Panginoon at yung propeta ni si Samuel. Ito ay tempting the Lord. So, ang Diyos kasi ang nag-a-appoint ng leader. Kung bakit dumadanas ng hirap or corruption ng ibang bansa dahil dun sa kanilang pagpili, at ang tawag doon ay maling pagpili. So tanging ang Diyos nakakaalam ng puso. So siya nagdadala, siya nagbibigay ng leader. Okay? So kaya kung nasusulat ba na nasa Biblia ba ang tao ay humingi ng leader, nasa Biblia. Pero yun ay hindi maganda. Masama siya. Inayawan ng Panginoon. Kaya naalala ko yung mga Pinoy, eh, pinaglalaban pa nila dati yung ating Pangulo ngayon. At dahil maraming ginto, maraming magagawa sa ating bansa, ikauunlad. So hindi nangyari. So kung may kilala man tayo na pwede makapagbabago ng bansa at yun ay paglalaban natin para manalo o iboto, mukhang nagkakamali, no? Nasa kamay pa rin ng Panginoon ang lahat para umayos ang isang bansa. Kaya kailangan yung mga mamamayan ay disiplinado, may takot sa Diyos, masipag, at sa kanila mismo magmumula, no? Para maangat ang government. Malaking factor na hindi corrupt ang leader, may vision, may political will, malaking bagay. Pero hindi pa rin natin pwedeng iasa sa leader ang pag-unlad. No? Both yan, 50-50 yan, kailangan natin ipag-pray. At Ilapit sa Panginoon dahil nasa Bible naman yan. Okay? So, kung nasusulat ba, meron. Nung panahon ng Israelites, hiningi nila si Saul. Dahil si Saul ay matangkad, gwapo. Okay? At nang dahil doon sa nakikita ng tao, ay siyang hiningi. Pero sabi ng Panginoon, ang nakikita ng tao ay panlabas lang. Ang Diyos ay hindi tumitingin sa panlabas, kundi sa puso. Kaya hindi naging maganda ang takbo ng bansa noon. Nung pumalit, nung pinili ng Diyos, si David ay hindi pinili ng tao, kundi siya ay pinili ng Diyos. Kaya naging maganda ang paghahari o pamamalakad ni David. Kasi inanoint talaga siya ng Panginoon. So mag-pray tayo, magantay tayo ng i-anoint ng Panginoon or lalagyan niya ng kanyang langis o ng kanyang basbas o kapangyarihan na ito yung gusto ng Panginoon, hindi yung gusto ng tao. Kasi doon napapariwara ang mga tao, isang lugar, dahil tumingin sila sa kakayahan. So ito po yung aking nakikita. Tumingin tayo dun sa yaman o dun sa tatay nung dating ating Pangulo. Bagamat wala na nga tayong magagawa, we are not fighting against the government. We are just exercise our grievance and our freedom of expression. So yun lang po, mga kapatid, at ako ay papunta na ng Manila. God bless po. Kung nagustuhan niyo to, paki-love at share. God bless.